Agad na inilikas ang mga residente sa Davao Oriental dahil sa mga pagbaha matapos na maglandfall ang Bagyong Kabayan. Ang detalye sa report ni Jay Lagang ng PTV Davao.
Makikita ang rumaragasang tubig dito sa ilog sa Sitio Hagimit sa Barangay Sentral sa munisipalidad ng Manay, Davao Oriental dahil sa pag-ulan na dala ni Bagyong Kabayan. Dahil sa pagtaas sa lebel ng tubig baha, agad na inilikas ang mga residente sa Sitio Libtong, Barangay Sentral sa Manay na apektado sa baha. Kinumpirma naman ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Manay na isang residente nila ang naiulat na nawawala dahil sa bagyo.
Missing isa ka person po, 35 years old. Male.
Asan siya, ma'am?
Barangay Holy Cross.
Kinumpirma din ng provincial government ng Davao Oriental na nag-collapse ang Lamyawan Bridge sa Barangay Lamyawan sa Caraga, Davao Oriental dahil na rin sa pagtaas ng tubig sa Lamyawan River. Ang tulay na ito ang nagdurugtong sa poblasyon area ng Caraga at sa Barangay Pitchon. Samantala ay nakaranas naman ng matinding pagbaha ang malaking bahagi ng munisipalidad ng Caraga.
Og ginamonitor din nato dito sa northern part of Davao Oriental og naki-communicate ta permi sa governor dito si Sotero Niño Uy. Ug mismo siya nag-ato siya sa operation center nila og naga-monitor po siya kay naga-text man may kung sa status, no.
Dahil sa epekto ni Bagyong Kabayan ay sinuspinding ang klase sa munisipalidad ng Boston, Cateel, Baganga, Caraga at Manay sa Davao Oriental. Kansilado din ang klase at trabaho sa buong probinsya ng Davao del Norte, Davao Occidental at Davao de Oro. Bagamat suspendido din ang trabaho sa mga tanggapan ng pamahalaan sa Davao City, ay pumasok pa rin sa opisina ng Department of Health Region 11 ang ilan sa kanilang mga empleyado.
Naa mi diri, especially our team na members sa disaster to conduct, for example, na nahitabo, to conduct our rapid assessment.
Nakadepende naman sa assessment ng PAGASA ang pagpapalawig ng work at class suspension sa Davao City.
Then again, ang CDRRMO together with the rest of the LGU naga-monitor ta sa dagan sa panahon ug we will announce accordingly if naa need to extend the
Ayon sa Department of Education Region 11 ay sa January 3, 2024 na muli babalik sa klase ang mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan.